Bago tayong apply mga idol. Eto na, termination sa panel board. Sige, pukpukin mo. Sige. Pukpukin mo. Alright. Si Ibo nga pala, ang inyong lingkod mga idol. Tapos, rin na lang oh. Rin na lang oh, putlay sa mo. So ito yung ginagawa namin ngayong araw. Kabit kami ng switch, then yung panel. Dito to sa kabilang project. Ayan. So may kulang kami 3-way, kakabit na lang namin yan ngayon. So si Kuya Mike, pintor dito. So, discarding malupit, no? Para-paraan dito. Ito ay master bedroom, itong area na to. Kabit na natin yung 3-way na 3 gang. May ito pa, meron pang balance. Wall lamp, dalawa. Isang cube light. Isang center light, tapos apat na pin light dito sa area nito. Master. Okay kayo. Kwarta na naman mga idol. Ayan, nakapagkabit na tayo ng switch dito sa CR. Ayan, si Marvin mga idol. Si Idol. Dito tayo, update tayo. Ayan. Dito nyo na, maingay mga idol. Nakapag-drop na pala si Foreman ng ano dito, ng feeder line ito. Ayan. Papunta yan dun sa baba, sa ground floor. Nakabukod kasi yung ano dito, yung metro. Kaya nagbaba kami ng panibagong supply. So yung wire dito na ginamit is 32 mm mga idol. So, dito may 3-way tayo dito. Okay na tayo sa kabila. Marvin. Aircon doon. Tayo sa 3-way. Goods na, goods na. Diyan dumaan yung sa feeder line natin. Oh. Baba. Punta dito sa loob. Oh, sila foreman at saka itong labor yung nagkatak ng wire na to. Ito. Yan yung in-install natin ngayon. Yung trabaho natin. Okay. So, yan lang yung update natin. Bali yung mga outlet dito. Si foreman na din yung nagkabit niyan. Mga switch yung atin. Mga switch. Yung kay foreman, feeder line at saka yung outlet.
Oh, shout out, buddy! Seryoso ba dyan? <laughs> Oh, yun yung kakabit ni ano ngayon, ni Idol Ibu. Yun yung kakabit niya today. Dahil 8 branches yan na miniature circuit breaker yung gagamitin namin. Eto. So, Snyder, yung brand ng kanyang safety circuit breaker. Ito pa pala, ikakabit ko pa pala itong ano, tatlong three-way. Bali, dito siya ikakabit mga idol. Dito sa main door. Dito, three-way. Then itong isang three-way, dito yan. Then doon yung isang three-way. Then dito naman, ito, saka dito yung isa. Ang control niyan is dyan na ilaw. Area. So, malapit na to, konti na lang, konting tiis na lang, matapos na kami dito mga idol. So yun, work muna.